Ay, andyan na pala kayo. Nakita niyo naman sa title natin, no? Bakit hindi kailangan bumili ng sariling visa sa U A E o yung tinatawag nilang freelance visa. So bago natin sagutin ang tanong na yan, gusto ko munang magpakilala. Ako si Julie, ang sixteen years ng O F W and sumusubok gumawa ng kung ano-anong maliliit na negosyo sa gitnang silangan. Bago natin sagutin ang tanong na yan, gusto ko munang mag-share sa inyo so sa mga experiences ko. Marami na akong tao na na, na-encounter, okay, sa paggagawa at sa pagtatry ng maliliit na negosyo na mga tinatawag nating part-timer. So marami na akong nakasalamuha, marami na akong nakausap, okay? And just now, I received a message from one of my friend. So shout out, Miss Geraldine, okay? She's one of my friend, uh, who's in U A E as well, okay? So nagtanong siya sa akin through WhatsApp kung, uh, may friend daw siya na planong bumili ng sariling visa or mag-avail ng freelance visa. Sa totoo lang, uh, marami na akong tao, marami na akong kakilala na gusto akong gumawa ng content sa mga bagay na to. Pero ako personally, hindi ko kasi siya talaga pinipursue in a way na ang topic na to is sobrang lawak and, um, might other pe- people misunderstood yung ating mga sasabihin. Pero again, yung i-share ko sa video na ito is base kung ano yung aking sariling pananaw. So disclaimer ah, this is my own opinion and, um, I hope and I pray that people who will watch this video will understand that whatever yung i-share ko sa inyo is my own opinion, sa akin lang, okay? So, yes, balik tayo dun sa question. For me, sa experience ko na I met a lot of people and most of the staff na meron kami is talagang part-timers or people who having their own visa. Or, pero balik tayo dun sa tanong. Julie, uh, for you, okay ba na bumili ng sariling visa or let's say mag-avail ng own visa or freelance visa, what, whatever you want to call it, sa bansang U A E? Sa akin guys, um, ang ma-share ko lang sa inyo is it's always case-to-case basis. I don't have the rights. I'm not in the position to, to dictate or sabihin sa inyo kung ano yung dapat, sa, dapat nyong gawin. As I don't know kung ano yung struggles or ano yung, yung sitwasyon na meron kayo. Pero ako, tulad nga ng lagi kong sinasabi sa mga tao na nakakausap ko, tulad ng isang beses, merong, um, kabayan or uh, yung tao na yun is galing siya sa ibang country. Pumunta dito and yun nga, uh, nag-apply sila as visit visa at that, mo- at that moment nung nag-usap kami. Then yes, na-share niya sa akin na, ay naku ma'am, uh, nag-share siya sa amin ng, nag-share siya sa akin na galing siya sa gantong bansa, pumunta dito or pumunta sa U A E para uh, bumili ng sariling visa at magtrabaho. So ako, hindi ko siya kilala personally, but yeah, might God give me wisdom to to talk to that person. And yes, um, kinausap ko siya, tinanong ko kung doon ko nga nalaman na bago lang siya, as in wala pang months. And they, she's so excited na sabihin sa akin na ganito, ganyan. Oh, ikaw ba, anong ano mo, ano bang visa mo dito? Ganyan, tinatanong niya rin ako. So sabi ko naman na, ah, ah, uh, employment visa, resident visa. So then, yun, kwento siya, ganyan. Ako kasi, pumunta kami dito, ako at saka yung kapatid ko. Kasi plano namin bumili, na namin, bumili ng sariling visa. So, tahimik lang ako. Alam niyo yun, tahimik lang ako sa umpisa. Just kidding aside, guys. But anyway, yeah. So, sinabi niya nga sa akin yung na plano nila ng kapatid niya, bumili ng visa, ganto. So, syempre ako naman, tulad, uh, ulitin ko, sabi ko nga, it's, we don't have rights to, ano ba, kumbaga, uh, insist kung ano yung gusto natin or what. Kasi hindi, hindi naman natin alam kung ano yung sitwasyon nila sa buhay. Pero, syempre, as a person seeing uh, people who's in the same situation and facing some struggles that might can help them to decide, yun lang i-share natin. So, tinanong ko lang siya, ah, okay po, then that's good kung may ganyan po kayong uh, plan. Then, time goes by, habang doon sa conversation namin, uh, God gave me wisdom to ask this question. Sabi ko lang, okay ma'am, pero okay po yan kung um, wala po kayong responsibility sa Pilipinas. What I mean is, wala po talagang nag-aabang ng monthly na padala or wala kayong uh, sinusuportan sa Pilipinas, okay lang po yan. Kasi alam naman po natin, di ba, na having that kind of uh, visa, wala po tayong, let's say, stable na income or let's say sabihin natin na uh, salary monthly. So, yun naman yung sinabi ko. Ay, hindi, may anak ako. Sabi niya ganyan. Actually, yung isa high school na, then yung isa is elementary. Dalawa daw po yung anak niya. So, again, one point. And then second is, sinabi ko lang sa kanya, and the good thing is, um, galing kayo sa ibang bansa and for sure, you have enough money para mag-sustain ng needs nyo. Kasi po, hindi rin po biro ang cost of living sa bansang U A E. So, yun yung mga bagay na iniwan ko sa kanyang question.
Again, kung ako ang tatanungin nyo, bakit hindi dapat or bakit dapat bumili ng sariling visa or tinatawag na freelance visa sa U A E? So, yun po yung sa akin. Dalawang question na dapat nating i-consider. Una, wala ka bang responsibility sa Pilipinas or anything na kailangan mo monthly sa sarili mo or sa pamilya mo? And second is, meron ka bang enough, uh, fund to sustain yung mga pangangailangan mo sa pag-stay mo while you are seeking job, while you are having a time that you don't have your, your part-time? So, yun po yung mga kailangan natin i-consider. Kaya kung ako yung tatanungin nyo, it's always depend dun sa pangangailangan. Okay? But again, I know that this topic is so wide and, um, medyo malawak talaga yung usaping ito. Pero again, I hope no bashers, <laughs> just love! <laughs> So, yung sa akin, again, yung sinishare ko lang sa inyo is yung, yung aking perspective, personal perspective and personal, uh, ano ko po, response ko sa nagtanong. So again, shout out Miss Geraldine. Okay, so oh, yun yung sa akin. And yes, again, my name is Julie. If you want to have this kind of, uh, you know, knowledge or ideas about kung ano yung mga ano natin sa U A E, keep on following and subscribe my YouTube channel. And please make sure na naklik nyo ang notification bell para maging updated ka sa mga, uh, future videos na i-upload natin. And don't forget to like our page as well. And might I can help other people also who's trying to find, um, part-times and of course full-time job. Meron tayong mabibigay dyan. Kaya keep on watching in my future vlogs and videos para matulungan ko kayo. So again, thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!